Buti naman gising ka na. Kamusta na ang sugat mo? May masakit pa ba sa'yo? Huwag ka na masyadong magalaw, ha? Kasi mahina ka pa eh.
Salamat, Ellery. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin.
Ako ang dapat magpasalamat sa'yo, Jonas. Dahil niligtas mo kami ni Sam.
Para sa inyo, handa akong ibigay sa inyo ang buhay ko. Ganun ko kayo kamahal, Ellery. At kung pangalawang buhay ko na to, hindi ako magdadalawang isip na ibigay ito ulit sa inyo. Ellery, hanggang humihinga ako, ikaw lang ang mamahalin ko. Kahit hindi mo na ako mahal.
May sinabi ba akong hindi na kita mahal? Hindi ko pa naman sinasagot ang tanong mo kanina, di ba?
Ibig sabihin ba niyan, mahal mo pa rin ako?
Nung nag-aagaw buhay ka kanina, dun ko na-realize na hindi ko kayang mawala ka sa akin. Dahil mahal pa rin kita, Jonas. Mahal pa rin kita.
Mommy, pati na ba kayo ni Daddy?
Oo, anak.
Yay! Complete ulit ang family namin!